Isang good vibes balita para sa homeowners ng mga Lipa, ng Lipa City. Suporta sila sa Zero Waste at Waste-to-Energy Initiative. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
D J Frankie, bilang mahalagang hakbang tungo sa pangmatagalang kalinisan at pangangalaga sa kapaligiran, suportado ng mga homeowners sa Lipa City ang programang Zero Waste at Waste to Energy sa pamamagitan ng sama-samang inisyatiba ng Lipa City Federation of Homeowners Association Incorporated at ng lokal na pamahalaan ng Lipa. Layunin ng programa na mapangalagaan ang kalinisan at matiyak ang tuloy-tuloy na pangongolekta ng basura ng mga propesyonal na tagakolekta. Malaki ang naging suporta mula sa mga opisyal ng lungsod sa nasabing proyekto. Kabilang sa mga dumalo upang ipakita ang kanilang pakikisa ay sina Lipa City Mayor May, uh, Eric Africa, Vice Mayor Mikey Morada, Konsehal Merlo Silva at Konsehal Attorney Gali Angeles. Kasama rin ang mga pinuno ng Homeowners Association na sina President Virgo Badang, uh, Vice President Liovi Mendoza, na siyang Vice President at Chief Marketing, at si uh, Ginoong Gary Llanes, uh, Vice President uh, sa Business Development ng Alterna Verde Corporation. Binigyang diin ni Llanes ang mahigpit na pagsunod ng proyekto sa pamantayang pangkapaligiran. Dagdag pa niya, hindi sinusunog o ginagamitan ng mataas na init ang basura sa prosesong ito. Sa halip, kinukuha ang uh, methane gas mula sa basura upang paganahin ang mga generator. Sa ganitong paraan, malaki ang nababawas sa carbon emissions at naihahandog ang mas malinis na solusyon para sa komunidad. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.